Hi guys, it's me again, Cheryl, and welcome to my vlog. So for today's video guys is i-share ko sa inyo yung nag-road trip kami ng aking asawa. Pumunta kami sa bahay ng kapatid niya kasi in-invite kami doon ng mga 4 na araw, doon kami nag-stay sa kanila. So yung place nila guys is mga nasa 300 kilometers or 400 kilometers ang layo. So yung place na yun guys is more on nature kasi nasa taas siya ng mountains. So ang napansin ko kasi doon guys, nung pumunta kami, yung kapatid niya is talagang may nakaplano na talaga guys. Nakaplano na yung gagawin namin the next day, mga ganun, nakaplano na talaga. Ang maganda rin doon guys is may sasakyan sila. So nakakapag road trip kami, nakakapunta kami dito sa mga ganyan, sa mga ganun. At saka guys, yung kapatid ng aking asawa guys is mabait siya, ano. Kasi nahihiya naman ako makitira sa bahay ng ibang tao guys, sa totoo lang. So nung naghuhugas ako ng plato, sinabi ng kapatid niyang babae is, huwag ka maghugas ng plato, ako na lang. Minsan kasi guys, nakakaintindi ako ng ano, lingwahe nila. Dahil sa hindi na kami nagbabayad ng hotel at saka ng food kasi ano na, sa kanila na yung food na kinakain namin sa loob ng bahay. Pero pag lalabas kami, kanya-kanya kami guys, no? Walang libre dito. So, dahil naghuhugas ako ng plato noon guys, sinabi ng kapatid niya, ah, huwag ka maghugas, huwag ka maghugas, ang ganyan. Pero talagang pinipilit ko siya guys. Kasi ayoko naman makitira sa isang bahay na wala kang ginagawa na parang buhay reyna ka dahil ayoko ng ganun, nakakahiya naman yon. So, naghuhugas ako ng plato, mga ganyan. At saka guys, sa tuwing umaga talaga guys, is nagpe-prepare yung kapatid niyang babae ng breakfast namin. So, meron silang dalawang kusina, which is may kusina sa loob ng bahay sa taas at may sa baba. Sa baba, nagluluto sila doon ng mga malalakas yung amoy, yung mga pork, yung mga ganyan. Tapos doon sa taas is mga simple lang, katulad ng mga mag-ano ka ng bread, kakain ka ng bread, mga ganun. So, dalawa yung kusina nila. Doon sa taas, doon kami nagbe-breakfast at doon sa baba, doon kami nagla-lunch. So, pag umaga, gumigising na yung kapatid niyang babae, nagpe-prepare na ng breakfast, ng bread, ng coffee, mga ganun. Tapos, ginigising na niya kami, guys. Nagsisend ng message yung kapatid niyang babae sa asawa ko na, ayan, nakaready na yung breakfast. So, talagang nakakahiyang ano, makituloy doon nang wala kang ginagawa. Eh, hindi naman ako naglilinis ng bahay, guys. Ang ginagawa ko lang is naghuhugas lang ng plato. Ayun lang ang ginagawa ko talaga. At saka may swimming pool sila doon, guys, na pwede kang mag-enjoy. Nagpunta kami ng swimming pool before noon, no. Doon kami naliligo pag ano, mga may time. Tapos noon is lumalabas kami. May isang beses lang kami kumain sa labas, guys. Hindi kami everyday kumakain. Kasi pag nagro-road trip kayo, hindi mo naman kailangan mag-spend.